Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel, Yenskie Vlog. At ngayon, kakaiba na naman ang ating gagawin ay magtatahi ng kurtinang kulay pula. At ayan guys, sinukat ko muna kung ilang haba ng ano, kortina kasi ilalagay daw ito sa blackboard sa eskwelahan. At tinupi ko lang siya ng dalawang tupi para magpantay guys. At ito ang gagamitin kong sinulid na kulay pula. At ayan guys, maglalagay lang ako dito ng isang peraso para sa pambaba pag magtahi na ako guys. At ayan na nga. Patapos na guys, mapupuno na siya at magtatahi na ako. Seryoso ako guys, seryosong seryoso, baka maapakan ng karayom ang kamay. Ayan, pasara-salamin pa guys kasi tumatanda na. At maganda ding libangan guys ang pagtatahi. Kasi ano siya, pag nagtatahi ka parang pag gusto mo kaya ang isang bagay kahit uh, mahirap yan guys, gagawa mo ng paraan para makatahi ka lang. At ayan, seryoso. Seryoso. <laughs> At tuloy-tuloy lang ang tahi para matapos agad. Ayan, manipis lang siya na tela guys. Manipis lang. At kailangan medyo mabagal siya dito guys kasi ano, sa tinupi kaya siya medyo makapal. Ayan, tahi-tahi na. At malapit na ako guys matapos sa pagtatahi. At ayan, simple lang ang aking tinahi guys na kortina, diretso lang siya. Kaya madali lang gawin.
At ayan guys, tapos na ang aking
At siya nga pala guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan, please click my notification bell para palagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. At yan, tapos na guys ang aking ginawang kortina. Ayan guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. God bless everyone.